Ito po ay balat ng ahas, mga people. So, sa balat ng ahas, marami ng combination yan. Yan. Yan ang balat ng ahas. May combination na rin yan mga uh, mga kahoy-kahoy, no? Ito po yan mga people. So, nilagay natin dyan. Sa may gusto lang ng ganito mga people. Itong langis ng ahas, no, langis ng ahas mga people, ay gamot ito sa mga kati-kati, sa mga may allergy, at takot din dito ang mga mangkukulam, no? Ito rin ay pangkalahatan. So pag sinabing pangkalahatan, general round protection, ihaplas mo na kung mayroon kang mga sakit-sakit o kati-kati o mga sugat sa katawan na gawa ng barang o kulam. At kung kasi uh, kung marami kang mga nararamdaman, haplas mo lang din ito. Pwede sa bata, pwede sa matanda, kahit anong kasarian mo, pwedeng gamitin ito. At ito ay nagsisilbing protection na rin. Kahit yung langis lang nito, people, na galing dito, ay pwede na. So P M lang po sa mga interesado, ha. Wala po tayong sapilitan. At ito ay pinapakita ko naman talaga sa inyo kung ano talaga ang laman yan. Ang balat ng ahas po, nilaga po namin at tinulungan po ako ng ating isang master. No, nilagyan natin yan ng uh, kahoy na pasumbalik at makabuhay. At yung balat niya, yan, yan, yan. Kita nyo na, balat po yan ng ahas na inano natin, chinap-chap at pinakulo. Ah, inano natin ng langis, niluto, no, para hindi mabaho. So, yan po mga people. P M P M lang ha, sa mga interesado lang. Sa mga interesado lang.